Ano daw yung mga gawaing pang-bilyonaryo o yung mga galawang bilyonaryo? Well, meron ako mga walo o siguro siyam na pwedeng mabigay na tips sa inyo. No? So, unang-una, kailangan meron kang pangarap. Siyempre, di ba? Pangalawa, dapat meron kang plano. Pangatlo, kailangan willing ka mag-invest sa sarili mo. Di ba? Hindi lang mag-invest sa negosyo, pero pinaka-importante yung mag-invest sa sarili. Siyempre, kung nag-invest ka sa sarili, handa ka mag-aral at matuto. Hindi lang sa eskwelahan o sa mga online na course, no? Maganda rin mag-aral at matuto sa mga mentors. Of course, huwag kang maniniwala <laughs> basta-basta sa mga nagdi-discourage sa'yo, no? Tuloy mo lang. Talagang lahat naman talaga yan, eh, may risk. Ika nga, siyempre, na ang susunod dun, eh, ika-anim is willing ka siyempre mag-take ng risk, di ba? So, konting ano lang yan, konting risk na tinatawag dahil kung napag-aralan mo isang bagay, eh, willing ka mag-risk. Of course, for me, number 7, napaka-importante po yung lagi ka nagdadasal, no? Dapat meron kang paniniwala na kasi hindi naman lahat kontrolado mo. Sa lahat-lahat yan, kontrolado lagi ng Diyos yan. At ang ikawalo, para sa akin, eh, pag na-achieve mo na eh, yung pagiging mayaman, no? Eh, dapat always stay humble. And number 9, bonus yan, always give back. Diba? Yun lang.